Marami sa atin ang hindi nakakilala sa damong ito. Sa video na ito ay ipapakilala ko sa inyo ang damong ito. Ito ang paragis na tumutubo lamang kung saan saan at makikita ito sa mga bakanteng lote. Alam niyo ba na ang damong paragis na ito ay may malaking benepisyo sa ating kalusugan? Dahil ayon sa pag-aaral, natuklasan na ang damong paragis na ito ay kayang gamutin ang maraming sakit gaya ng kanser, cyst sa ovaryo at myoma, sakit sa bato, arthritis, at pagdurugo ng sugat. Iyan ay ilan lamang sa mga sakit na sinasabing kayang pagalingin ng halamang gamot na paragis, maging ang hika, pangingisay malaria, pagkabaog sa mga babae, sakit sa pantog, sakit sa atay, at maging ang paninilaw ng balat. Ngayon, alam na natin ang mga sakit na kayang gamutin ng halamang gamot na paragis. Alamin naman natin ngayon kung paano gumawa ng tsaa mula dito. Siguraduhin mong naalis mo lahat ng ugat ng paragis. Hugasan itong mabuti sa malinis na tubig at ilagay ang paragis sa isang kaldero o kaserola. Mas maganda kung meron kayong palayok na pwedeng gamitin. Maglagay ng isang litrong tubig sa kaserola at pakuluan ito sa loob ng sampung minuto. Pagkatapos pakuluan, isalin ito sa malinis na lalagyan para hindi ito masira at pwede mo na itong inumin. Ang pag-inom ng paragis ay dapat katamtaman lamang ang dami. Paalala lamang po, bawal po ito sa buntis o sa mga nagbe-breastfeeding dahil pwede itong makaapekto sa bata. I-share po natin ang video na ito at follow for more.